Samantala, lalaki patay matapos barilin ng tiyuhin ng kanyang kinakasama sa Valencia City, Bukidnon. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Mark Micabalo ng R M N Malaybalay.
R M N Live Report.
Dead on the spot ang isang dalawampu't siyam na taong gulang na lalaki matapos barilin ng kanyang nakaalitan na tiyuhin ng kanyang kinakasama, partikular sa Purok dos, Barangay Kahapunan, Valencia City, Bukidnon. Ang biktima ay kinilalang si alias Mike, dalawampu't siyam na taong gulang at naninirahan sa Barangay San Martin, Malaybalay City, habang ang sospek naman ay kinilalang si alias Ron na sa tamang edad. Ayon sa ulat, nagtungo di umano ang biktima kasama ang live-in partner nito sa lugar para kumuha ng hati nito sa ani ng palaya. Pagdating sa lugar, nakaalitan nito ang tiyuhin ng kanyang kinakasama at umabot sa suntukan. Doon na bumunot ng baril ang tiyuhin na sospek at pinaputukan ang biktima ng dalawang beses. Nagtamo ng sugat sa balikat at sa ulo ang biktima na naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Matapos ang insidente, tumakas naman ang sospek at ngayon patuloy pang pinaghahanap ng pulisya. Kasama mo sa R M N D X M B Malaybalay at ng ninety-five point three I F M News Bukidnon, Matik, Radyoman Mark Micabalo, TatakRMN.